Hello guys, magandang araw, magandang gabi, magandang, magandang hapon. Saan man kayo ng panig ng mundo, welcome po kayo sa channel ko. Ito naman pong kaibigan nyo from the Philippines, Jake Rodriguez Pomperada. Nandito po ako sa bahay, gabi po dito sa Bacolod, Negros Occidental. No? Hindi na ako kumain ng hapunan kasi busog ako. I just bought <clears throat> iced coffee sa McDonald's. No? Parang ano na ko dyan, ng, hindi naman addict, pero malaki na na income ng <laughs> McDonald's sa akin. Anyway, how's your day? Ako medyo nakapagpahinga. Kahapon medyo busy sa trabaho, business. And then, sa ngayon, I spend my day making videos, no? O nagpahinga lang muna po ako sa paggawa ng libro. So sa video natin ngayon, pag-usapan po natin bakit napakahirap pumasa sa civil service exams. Alam ko guys, maraming tao ang gusto makapasok sa government pero hindi sila ma-permanent sa trabaho kung hindi sila nakapasa ng civil service examinations. For your information, ako nakailang ulit din ako para makapasa, no, sa civil service examination. Hindi ako nahiya. Pero at least sa wakas nakapasa rin. Sub-prof, pangalawa, I think sa professional nakaapat yata before nakapasa, no? Sa data encoder or computer operator, nakapangalawa, nakalaw, dalawa yata ako, no? <laughs> Ng examination ba ako nakapasa. So, very interesting topic. Marami po kayong matutunan dito. So, stay tuned, ha. Makinig kayo guys, no? Gusto ko talaga makatulong sa aking mga kababayan, no? Nanood kayo mabuti. So kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Magbibigay po ako ng tips kung paano mag-prepare sa civil service examinations. Ang kaibahan ng civil service examination compared sa mga ibang licensure examination for teachers, engineering, doctor, ito po ay general knowledge po, I Q po siya. Wala po general knowledge meaning halo-halo ng mga subject, English, math, general information, numerical, at iba-iba pa. Sa mga professional na mga board exam like nursing, teachers, may mga majoring kayo. So malaki ang chance mo makapasa ka basta pag-aralan mo ng mabuti. Ito, ano to, I Q to. So medyo kung mababa ang I Q mo, naku, babagsak ka talaga. At sa mga examination na pinagtatanungan ko, sa mga kakilala ko, ito ang pinakamataas na passing average, dapat eighty percent. So ano bang ibig sabihin? Kung one hundred points ang exam, dapat ang score mo hindi bababa po sa eighty. Sobrang taas yun. No? So yun pong isang dahilan kung bakit maraming bumabagsak sa civil service examination. So ito ah, uh, isahin natin ang mga ilang ano ah, uh, dahilan na una-una guys, malawak at generalized ang coverage. Yun nga ang sinabi ko kanina, I Q po ito, maraming fields, no? Ang exam ay hindi lang tungkol sa isang subject. Kabilang dito ang numerical ability, math, word problems, algebra, and fractions. Ako, mahina ako sa math, no? Pero survive pa rin. Ikalawa, verbal ability, English, Filipino, grammar, vocabulary, uh, reading, comprehension. May spelling pa nga actually, no? Sa sa prof, sa professional wala, no? Sa prof, sa professional mayroon pang spelling, no? Analytical and ability and logic. Ito po mga example. five blank ten fifteen. So ano ba ang susunod? five blank fifteen twenty ten, mga ganon. Logic or may mga image, mga figure kung paano nangyayari. General information, batas. Nako, ito ah, Constitution, no, Bill of Rights, lumalabas to. Government current events, mga balita. Clerical ability, ito po sa, sa professional, mga spelling, no, mga grammar, mga meaning, nako, napakahirap actually. Kaya kahit, ka, kaya kahit matalino ang isang aplikante, kung hindi sanay sa lahat ng subject areas, maaring mahirapan. Tama po. Ikalawang dahilan, bakit mahirap ang civil service examination, time pressured. Halimbawa, one hundred seventy questions in three hours. Mahigpit ang oras, kaya kailangan mabilis magbasa at mag-analista at sumagot. Marami, ito din ah, mind you, sasabihin ko, ang civil service does not allow to use calculators. Ang mga professional na mga board exam like engineering, nursing, they are allowed to use calculators. Sa engineering, may, may scientific calculator, pero may specific model. Sa nursing, calculator, standard calculator, walang mga standard, walang mga logarithm or graphing, wala. Dito wala talagang calculator. Kung may calculator, siguro palagay ko maraming makapasa. Okay? At shading. Dapat magan-, uh, tama ang shading mo. Maraming bumabagsak, hindi dahil hindi nila alam ang sagot, kundi sa ubos ng oras. Pressured ka talaga sa oras. Pangatlo, itong sinasabi ko kanina, eighty percent ng passing rate. Sobrang taas actually. High passing rate requirement. Kailangan makakuha ng eighty percent, no, passing rate. Ibig sabihin, dapat tama ang at least one thirty-six out of one seventy questions. Sobrang taas talaga. Hindi ito gaya ng ibang exams na seventy-five percent lang pumasa. Engineering nga seventy percent eh. Oo, ang mechanical seventy lang.
Bari yata seventy sa lahat din ng subject. Nung una guys, ah, narinig ko lang ito ah. I think, ewan ko ba, nineteen seventies or eighties, sixties, seventy-five percent or seventy percent ang passing rate sa civil service. Pagkuha ko ng nineteen ninety-nine, ninety-seven, eighty na. Sobrang taas na. Ikaapat na dahilan kung bakit maraming hindi makapasa sa civil service, hindi nakakapag-review ng tama. Very true, especially nagtatrabaho ka job order, J O, or whatever it is. Maraming aplikante ang hindi alam ang format ng exam. Hindi nire-review ng consistent. Nagre-review ng mali, outdated na mga materials, no? Ako nga nag-review center ako, wala ding, wala ding nangyari doon actually. Bumili ako ng reviewer, nagbasa-basa lang ako pero wala <laughs> din lumabas, no? May mga umaasa na lang ng stock knowledge pero hindi sapat ito. Stock knowledge kung ano nang aras nandyan sa isip natin, yun lang. Pero hindi talaga, kulang talaga. Dapat grabe ang preparasyon mo dito. Ika, panglima, maling mindset or gawain, or gawain sa exam. Kaba, puyat, gutom, or stress sa mismong araw ng examination. One day lang po ito ang exam sa civil service. Ha. Iba rin ang pressure ng testing center and environment, lalo na kung first time kumuha. Ika-anim na dahilan kung bakit maraming hindi nakapasa sa civil service, hindi tugma ang educational background. Alam nyo guys, no, doon, nung, ang, nung una guys, sa subprof, way back mga nineteen nineties, seventy-two units or two years in college, pwede ka na makakuha. Sa professional, dapat ano ka na, college uh, graduate. Pero sa ngayon, kahit hindi ka college ka pa, pwede ka na makakuha sa prof kag professional. Kasi alam ng civil service, napakahirap na kanilang exam. So, may mga changes, pero you have to pass it because it is very difficult. No? Halimbawa, kung education mo ay vocational pero maraming tanong tungkol sa abstract reasoning, English grammar, or legal concepts, mahirap makasabay kung walang solid foundation. Ito po ang sabi ko nga. Pangpitong dahilan, kulang sa test-taking strategies. Halimbawa, hindi marunong mag-eliminate ng maling choices. Process of elimination. Hindi sanay sa mag-guess wisely kapag di alam ang sagot. Naubos ang oras sa isang tanong. Time pressured, no? So may mga tao kasi na magaling sa process of elimination, malaking tsansa nila makapasa, no? Kasi uh, multiple choice lang eh. Shading. Okay, ito na po guys, no? Makinig kayo ha. Pasensya na po, ang init <laughs> dito sa bahay ngayon. Ayaw ko rin paandarin ang electric fan sa likod ko kasi magkakaroon ng ingay, no, sa, sa video natin. Tapusin ko lang to. Ano bang tips para makapasa sa civil service exams? Magplano ng consistent review schedule kahit one to two hours a day.
Gamitin ang reviewers na may answer explanation. Pangatlo, mag-practice ng mock exams na may time limit. Pang-apat, review ng math, shortcuts, logic patterns, and Filipino grammar rules. And then panglima, alamin ang tamang diskarte sa pagsagot sa, il- sa ilalim ng time pressure. Yan po guys, no? Uh, mga tips natin para ma- malaking chance na makapasar sa civil service examinations. Huwag kayong mawala ng pag-asa guys. Kahit ako, nakailang sulit din ako kumuha ng examination. At dito sa civil service, kahit one thousand times ka pa kumuha, okay lang. Ang problema mo lang, baka matanda ka na or malaki ng gastos mo, hindi ka pa pa rin makapasa. So never give up. Makapasa. Basta tiyaga lang guys at mag-aral ng mabuti at mag-review at manalangin tayo kay Lord. Ito po ang pinaka-importante kasi yung ibang tao nananalangin lang sa Diyos kung may problema. Most of the time, including me. But again, study hard, work hard, ask question. Ngayon may mga uh, ChatGPT na pwede kayong gumawa dyan ng reviewer, pwede mo mapag-aralan. Tamang diskarte at panalangin at do your best, makapasa ka talaga sa civil service examination kahit anong kahirap po ang examination. Sana po may natutunan kayo sa video natin. Please like, share, and huwag kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Channel ko. Mahal ko kayo. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Paalam. I love you all. Bye-bye. Kita-kita tayo sa sunod na video.